Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, bumuhos ang tulong sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Mula sa mga pribadong individual at organisasyon hanggang sa mga ahensya ng ating pamahalaan, sinubukang maparating ang tulong sa mga pamilyang nawalan ng bahay, kabuhayan, maging mga mahal sa buhay. Mahigit 7 milyon ang sabi ng pamahalaan ang direktang naapektuhan at mahigit 100 ang nasawi. Nakalulungkot lang na may mga politikong sinamantala ang pagkakataon para iangat ang sarili, lalo na't paparating na naman ang halalan. Alam naman natin yan. May mga nagbigay ng relief goods na may nakadikit na mga pangalan at mukha nila. May mga naghatid ng pagkaing pantawid gutom. Pantawid kasi kakarampot lang ang laman na ang lalagyan ay may sticker na may pangalan at mukha mga politiko. Epal na epal, kapanalig ang dating. May kumalat ding video ng isang lokal na opisyal na nagpamudmod ng pera sa kanyang constituents habang nakasakay siya sa isang rubber boat. Para nga siyang haring nakatayo sa bangkang hinihila ng mga tauhan niya. Prentang nakaupo naman ang kanyang anak na may posisyon din sa probinsya. Ang mga inabutan naman ng pera ay nakababad sa umaagos na baha. Nakatanghod sila at nakataas sa mga kamay na tila nagmamakaawa sa kinatawan o congressman. Nag-uunahan silang maabutan ng perang makatutulong sa kanilang makabili ng pagkain o anumang pangangailangan nila. Hindi natin masisisi ang mga kababayan nating desperado dahil sa kanilang kalagayan. Ngunit napakababa naman ang turing sa kanila ng isa sa mga ama ng kanilang lalawigan. Pwede namang ipamigay ang tulong sa sistematikong paraan. Isa-isang bibisitahin ang mga tao o titipunin sila sa isang tuyong lugar. Lumitaw na ngang walang maayos na plano ang lokal na pamahalaan para tiyakin ang kaligtasan ng kanyang mga constituents, lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad. Parang sinusuhulan pa ng opisyal ang mga taong ilang taon nang nasa ilalim ng kanilang kapangyarihan sa loob ng maraming taon. Kilalang political dynasty ang pamilya ng mag-amang politiko. Kapanalig, yan ang Naglipana sa Pilipinas, political dynasty. Sa kanyang bagong labas na social encyclical na tinawag na Dilexi Nos, inilarawan ni Pope Francis ang tinatawag na Christian Charity o Kristiyanong pagkakawanggawa. Iba raw ito sa ibang uri ng pag-aabot ng tulong sa iba, lalo na sa mahihirap, dayuhan at tinuturing na iba sa lipunan. Ang Kristiyanong pagkawanggawa ay gumagalang sa angking dangal ng kapwa. Tayong mga mananampalataya ay tinatawag na pagtuunan ng pansin ang paghihirap at mga pangangailangan ng ating kapwa. Pero hindi lamang ito simpleng pag-aabot ng tulong at lalong hindi ito para iangat ang ating sarili para purihin ang iba. Ang pagkakawanggawang hinihingi sa atin ay kumikilala sa dignidad at taglay ng tumatanggap ng ating tulong. Hindi ito nangyayari kung ang pagkakawanggawa ay napapatingkad sa atin, hindi pagkakapantay-pantay sa malaking agwat ng mayayaman at mahihirap, ng makapangyarihan at mahihina, ng mga nabubuhay sa pribilehiyo at nagdurusa sa kalukhaan. Huwad kapanalig at hungkag ang pagkakawanggawang ito. Taon-taon tayong nakakaranas ng matitinding kalamidad sa Pilipinas, gaya ng mapapinsalang mga bagyo. Kung pwede nga lamang sanang hindi mangyari mga ito, pero hindi ito posible. Ang mga pangyayaring ito ay mga pagkakataon upang magpaabot ng kabutihan sa ating kapwa, lalo na sa mga dukha. Mga pagkakataon ito para maipakita ang puso ni Jesus. Ang puso niyang ayon pa rin kay Pope Francis ay natural na tanda at simbolo ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Kung ang puso ni Jesus ang nais nating maipakita sa ating pagkakawanggawa, dapat nating kilalanin ng mga aabutan natin ng tulong ay mga taong kapantay natin sa dignidad. Hindi sila parang mga hayop na hinahagisan lamang ng pagkain o ng pera. Kaya mga kapanalig, radikal po ang pag-ibig na umuudyok sa Kristiyanong magkawanggawa. Ito ay pag-ibig na gaya ng sinasabi sa unang sulat ni San Juan 3:16, handang mag-alay ng buhay para sa ating mga kapatid. Ang unang hakbang nito ay ang pagturing sa iba bilang kapwa-tao. Kapantay natin, kapanalig, sa mata ng Diyos at hindi po mababang uri. Naway, ang ating pagkawanggawa ay tunay na sa ikabubuti ng ating tinutulungan na kapwa rin nating nilikha ng Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT. Pascual. Veritas Editorial.